Gab Beats.
Gang, kung making money move, yea parang movie na. Smokin weed errday, parang bowie gang. Kung saan ako nanggaling di na babalik. Dog, I got my balls, tunay sa tunay lang ang tatapik. Hindi mo mabasag, sing kalmado lang ni Brad Pitt. Kalat na sa street yung mga linya parang drug deal. Highest in the room, hanapin mo yung paki ko. Lalabas sa bahay, I'm afraid dead. Fuck you if you hater. Yung mga G's, ronda pa rotonda, daming kalat mga bitch. Tapos ng gig balik sa streets. Yung pagkasadista ko nag-sing, mahaba pa yung game, paki mo kung late ako sa scene. D K pull up gang and M, click ko naka black and red. Mabigat yung kaliwa sa bewang meron thirty-eight. Yung kulit ko dati pa, ngayon mo lang narinig. Masakit magsalita, tikom palagi yung bibig.
Gang ko making money move, yeah, parang movie na. Smokin weed errday, parang bowie gang. Kung saan ako nanggaling di na babalik. No, I got my balls, tunay sa tunay lang ang tatapik.
Gang, kung making money move, yea parang movie na. Smokin weed errday, parang bowie gang. Kung saan ako nanggaling di na babalik. Dog, I got my balls, tunay sa tunay lang ang tatapik. Malakas mang crack, kabisado yung kalsada ko. Timbre mo sa block, pag napalaban kakasa ako. Pull up sa malayo, laging dala yung kargada ko. Yung gang tsaka rosario sa bulsa, laging kasama ko. Sa'yo na yung fame, basta kompleto D K family. Mga copy ginawa, broke in reality. Maangas magdala, oo mayabang sa mata. Kung ano ang nasa isip ko, ayun ginagawa. Di pa nakamax yung angas ko, di pa tapos. Eh ano kung matagal, hoy gago di pa ko laos. Kasama lagi mga to, oo kabilang mga to. Kilalanin mo yung gang, may bakal tong mga to. I'm out.